Lahat. Ay, malaki na. Ayan, ito na. Total of
Hi guys!
<laughs> Buksan na namin. Sige, sige. Ayan. Ano to nagawa eh? two thousand twenty-two. Di namin siya nalagyan ng two thousand twenty-three kasi daming pera noon. Nagbakasyon kami. Tapos ngayon, ano na? Ano ka naman ito?
Piso!
Ay! <laughs> Buksan namin kasi kukuha kami ticket. Uwi kami ng... Paano ba pag ano nito? Bilog? Uwi kami ng Negros.
Next year kami mag-iipon. Kapag nakatapos na ang ipon,
Lumatulan naman! <laughs>
Saan mo na? Pakita. Pakita. Ganun mo kasi ma, oh. Parang isa-isa. Laksan mo kasi para malabas. Oh.
Madami! <laughs> twenty twenty-three, hindi natin nahulugan, di ba? Dalawang, dalawang beses kami nagbakasyon. Lahat. Ay, malaki na. Yun na. Uy! <laughs>
Sumabit.
Alanda daya. Yan.
two thousand.
Ang sarap mo may ipon. Kunti pa lang to eh. Kasi hindi siya masyado nahulugan.
six thousand, seven thousand, eight thousand.
Sarap ang pinto, kuya.
Bakit?
Meron ka na sinanay.
Ayun guys, di naman sa pagmamayabang, kundi to inspire. Char, inspire! <laughs> Bilang isang minimum wage earner kami at nakaipon kami, kung kaya namin is kaya nyo din, di ba? Um, yung partner ko lang talaga yung nag-work sa amin and then Manila rate yung sahod niya at ako nasa bahay lang nag-alaga ng mga anak ko kasi wala namang mag-alaga. Kahit gustuhin ko mang magtrabaho para makatulong at syempre may sideline din kami. Kaya dito ko talaga na-start naisip na mag-ipon dahil may sideline hustle kami. Doon namin talaga ilagay sa aming baboy, char baboy, <laughs> piggy bank cam. Di naman masama na gumastos tayo, pero dapat isipin natin na may naitabi tayo sa sahod.
At di din masama na umutang tayo basta marunong lang tayo magbayad kasi nga kailangan din yan ng mga inuutangan natin. At, at dapat yung inutang nyo is for emergency or kailangan talaga, hindi yung para pambili ng bagong bag, bagong uso ngayon, bagong ano, pang pasyal, yung ganon. At syempre nagpapasalamat din ako na may partner ako na kasama ko mag-ipon, yung pareho kami ng iniisip na mag-ipon tayo para sa ganito. At syempre yung pag-iipon namin is may goal kami. At ito, late upload na talaga to kasi nga yung pera na to is kinuha na namin ng ticket, tapos yung iba pumunta kami ng Baguio, yung tapos yung natira naman is for savings na namin para sa next goal namin, yun yung ipanggastos na. Dapat din kung mag-ipon tayo is may goal tayo kung para saan ito, para doon, para dito, yung ganyan, para hindi talaga natin siya mabuksan ng wala sa oras. Kasi pag wala tayong goal, bubuksan talaga natin yan pag wala na tayong pera, yung ganun pa, <laughs> ano lang, di ba? Kami talaga is kulang talaga yung sahod ng partner ko. Yung ipon talaga namin is a side hustle namin. At kami, hindi din kami mabili ng mga gamit, hindi kami mapasyal, yung ganun. Yung importante lang talaga, katulad nung nagbagyo kami kasi nga nabuksan namin yung alkansya, kaya may panggastos kami pambagyo. Hindi yung uutang kami para sa pasyal, para sa bili, yung ganun. At yun lang talaga yung ma-share ko sa inyo. Dapat tiyagaan lang din sa pag-iipon at dapat may side hustle tayo kasi pag sahod lang, kulang na kulang po talaga. Sobrang pasalamat ko talaga yung nasa taas kasi nga may partner ako na pareho kami mag-isip and then hindi din siya mabisyo, hindi mabarkada. Um, iinom man siya, yung ano lang, yung may okasyon, pero uuwi talaga yan agad. Kaya sobrang pasalamat ko talaga na mas inuuna niya yung pamilya niya kaysa barkada kasi nga kahit ano namang mangyari, pag may problema sa pamilya din talaga yung bagsak natin. Sana ganun lahat ng partner para wala nang mahihirapan or lagi lang tayong masaya. At syempre hindi ko naman masabi na ganun habang buhay. Sabayan lang din natin ang dasal syempre na gabayan tayo. Sana hindi magbago para lagi lang tayong masaya. At yun lamang yung masishare ko sa aming ipon vlog. Yun, tiyagaan lang talaga at hindi madaling mag-ipon. Importante din yung ipon para pag in case of emergency, may makukuha tayo. Kami kasi hindi kami uutang agad kung may kailangan kami. Gagawa muna kami ng paraan para sa ganyan. Pero pag hindi nakahanap, yun, uutang na kami. Yun, doon lang talaga papasok yung utang namin pag hindi na kami makahanap. At yun lamang. Ayan, ito na.
Total of ah, twenty-nine,
twenty-nine eight ten.
twenty-nine eight hundred ten. Naipon namin. Hindi naman siya araw-araw hinulugan. Pag ano lang may pera. Yan, naipon namin. First time namin nag-ipon ng ganito. <laughs> First time. Tapos yung barya, sa sunod na namin buksan pag aalis na kami. Yung pambiling ano. Ano? Ayan na! Hawak mo! Ayan si Cassie, oh. twenty sa kanya. Kinuha namin yung pangkuha ng ticket.
Mapahingi.
twenty.
Tapos, i-deposit namin to para wala kaming pera hinawakan namin.
Mapahingi. Ma. Mama.
Kano lahat?
six thousand seven seventy-seven.
Apa, ilan yun, ma? Ma. Mama. May ilan yun, mga two thousand? Mama.
Kuha na kami ng ticket, guys.
Ma.
Uwi na kami ng Negros.
Ma. Pahingi.
Mm.
Ilan lahat yun?
Ano, kawawa na si Baboy. Wala nang laman. Butas na siya. <laughs> Gawa na lang ulit tayo ng baboy. Yan siya. Ink, ink. Yan, may nakasulat to eh. Ayan, ipon para sa bahay. Dapat para siya sa bahay. Kaso, iniba natin yung goal natin ngayon. Iniba natin siya. September twelve, two thousand twenty-two siya nag-start. Iniba namin yung goal. Ayan. Hindi din kasi namin siya masyado nahulugan noong two thousand twenty-three kasi nga nagbakasyon kami dalawang beses sa Negros. Ang dami namin pinagbabayaran.
Ma, bilang ko na.
At two thousand twenty-two talaga yung ipon na yun. Ngayon lang namin binuksan.
Ma.
Yan lang. First time namin mag-ipon ng ganito. Nakakatuwa kasi nga, first time. <laughs> um, binuksan talaga namin siya para kukuha na kami ng ticket. Baka pag sa June na kami kukuha is mahal na siya. Tapos, nag-book kami, yung overall na mababayaran namin is six thousand seventy-seven pesos. Kasi tatlo kami uuwi, si Kuya Christian, si Cassie, tapos nag-add ako ng twenty kilos sa baggage. Baka may mabit-bit kami. Ano, kasi ang dami nga naming damit dadalhin kasi nga for one year kami doon sa Negros muna kasi may asikasuhin kami. As yun na. Ah, saya!
Guys, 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 doon na ako mag-aaral sa Negros.
Oh, doon na siya muna mag-aral sa Negros. Pero babalik kami dito sa Pampanga kasi gusto namin dito kami mag for good. Meron lang kami asikasuhin kaya Uuwi muna kami saglit. Ayan. Mas maigi talaga ang maipon tayo kahit paunti-unti. Ayan, ito na. Hundreds, fifties. Ito yung, ano. Ayun na guys. Pinag-iiba ko kasi ito yung pangkuha namin ng ticket. Tapos ito, deposit natin sa bangko para dagdag ipon. Ayan. <laughs> Ang saya. Di naman sa pagmamayabang, syempre, tiniis din namin yung ano, para makaipon na kami ng ganito. Dra- grabe din yung tipid namin. Tsaka grabe yung tipid. Kaya umabot kami ng ganitong ipon. Yung mga barya naman is sa ano na namin buksan. Pag uuwi na talaga kami, yun yung pang ano namin, pang pang pocket money. Yun. Yeah. At yun lang po yung masishare ko. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Mas mahalaga po talaga na mag-ipon tayo kahit paunti-unti para pag sa panahon na may kailangan tayo is may madudukot tayo. Yun lamang po. Salamat sa akin three thousand subscribers. Sana dadami pa tayo. Ah, God bless you all. Laban. <laughs> Tapos yung mga vlog na natin doon na sa Negros, di ba? Ang galing. Ay!